Kinumpirma ni Nadia Montenegro na nagkita na sina Sophia at ang ama nitong si Baron Geisler. Ayon sa aktres, madalas mag-usap ang mag-ama hanggang sa nagkasundo umano na magkita. Sinabi pa nito na hindi siya nakikialam kapag magkausap ang dalawa at hindi rin umano itinatago ng mga ito ang kanilang tunay na relasyon ng mag-ama. Ngunit natagalan umano ang pagkikita ng mga ito dahil sa bisyo ni Baron na humantong sa pagkakakulong nito. Dito na raw nabuli ang kanyang anak lalo na sa eskwelahang pinapasukan nito. Minsan umano ay may nag-post ng picture ni Baron na nasa kulungan sa student council ng school kung saan nag-aaral si Sophia. Nilagyan umano ito ng caption na kaninong tatay ito. Sinabi pa ni Nadia na hindi lamang iyon ang isang insidente na nabuli ang kanyang anak kaya't awang-awa umano siya dito. Ngayon daw ay mag eighteen na ang kanyang anak at umaasa umano siya na hindi na nito maranasan ang naranasang pambubuli dati. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.